Ayon sa ating katekismo, ang minumungkahing tugon sa pagmamahal ng Diyos para sa ating lahat is to know, love, and serve. To serve, maglingkod. Ang tanong eh, naglilingkod ka ba talaga? Ako po si Ruel, samahan niyo po ako ngayong araw na ito sa ating pagninilay-nilay dito sa Landas ng Pag-asa. Sa ating paglilingkod, ginagamit natin ang lahat ng ating pag-aari, oras, talento at kayamanan. Ang maglaan ng oras upang mag-tutor ng isang bata na hindi marunong magbasa at magsulat, yun ay paglilingkod. Ang mag-celebrate ng birthday sa isang orphanage at pakainin ng mga bata, yun ay paglilingkod. Ang gumawa ng menial works, magbuhat ng silya, magpunas ng lamesa, magwalis, yun ay paglilingkod. Ang pagsayaw at pagkanta sa isang activity, yun ay paglilingkod. Ang maglaan ng oras upang mag-alaga o bumisita sa may sakit o bumisita sa mga taong nasa bilangguan, yun ay paglilingkod. Ang paglilingkod ay walang hinihintay na kapalit. In short, ito ay libre. Ang maging pinuno ng isang organisasyon ay isang pribilehiyo. Ngunit pribilehiyo din, nakalakip nito, ang paglingkuran ang mga taong kasama sa organisasyon. Hindi madaling maglingkod. Mahirap, di ba? Pero bakit nga natin ginagawa ito? Ginagawa natin ito dahil tayo mga Kristiyano, mga individual na sumusunod sa yapak ni Jesus dahil gusto natin maging katulad ni Jesus. Si Jesus, ang Diyos ng katawang tao, ang Diyos na naglilingkod at hindi pinaglilingkuran. And the highest form of Jesus' servanthood ay ang kanyang pagkamatay sa krus upang tayo ay matubos sa ating mga kasalanan. Yun ay tunay na paglilingkod.